Diyos, ang Diyos Ama, Diyos Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay? Mabiyayang linggo sa ating lahat, mga kapatid. Purihin ang Diyos. Okay, purihin natin ang Panginoon. Parang malungkot, no? <laughs> Parang malungkot ang linggo natin ngayon. So, huwag nating tingnan yung nakikita natin. <laughs> Tingnan natin yung mga ginagawa natin para sa Diyos. Para ang resulta ay kaluwalhatian, ang resulta ay kaayusan. So ngayon, pag-usapan natin itong kakumbabaan. Sabi ni Kristo, ang mapagkumbaba ay itataas niya, and then ang mapagmataas ay ibababa niya. So ano ba ang magandang naidulot kapag hinarap natin ang buhay na may kakumbabaan? Hindi lang ito karakteristik, the way tayong magsabuhay sa daigdig na ito. Yan ang dapat tingnan natin. May magandang recommendation dito. Natitiyak ng kakumbabaan ang masaganang buhay. Paano ba niya tinitingnan? Natitiyak ng kakumbabaan ang masaganang buhay. Halimbawa, sa ating gospel ngayon. Kasi gaya ng mga may kapangyarihan, maraming batas, maraming, maraming polisiya. And then sabi ni Kristo, sino ba ang lumalabag? <laughs> Yung mga gumagawa ng batas at polisiya. Kasi hindi nila naisagawa yon. Hindi, ang gusto nilang ipatupad ay sa sarili nila hindi naisagawa. So nakita ni Jesus na yan ay hindi, kumbaga hindi maka-Diyos na pamantayan, kundi makadaigdig. Pwede nilang hindi sundin, pwedeng sundin. So ang kakumbabaan kasi, kung titingnan ninyo, sumusunod siya sa tuntunin, sa layunin ng Panginoon. So yun ang magandang nakita o karakteristik ng isang mapagkumbaba, sumusunod siya. Okay, take note yan. So ang kakumbabaan ay kayamanan at karangalan. Bakit kaya? Bakit kayamanan at karangalan ng isang tao? Dahil ang Diyos ang magtataas sa iyo. So yun ang pinakamaganda. Dakila ka sa kaharian ng Panginoon. Ang kakumbabaan ay turo ng karunungan. Hindi yan makatao. Yun ay maka-Diyos. Sa panahon na ang tao ay mapagkumbaba, kumbaga talagang ang nangibabaw sa kanyang buhay ay maka-Diyos. Hindi yan basta-basta makukuha ng tao. <laughs> Take note yan. Ang kakumbabaan ay hindi basta-basta makukuha ng tao kung hindi kalooban ng Diyos. Sa Matthew 11:29, sinabi ni Kristo, sa kakumbabaan, masumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong kaluluwa.
Ano bang ibig sabihin dito? Kayo ba'y komportable? Naramdaman niyo ba ng yung peace of mind kahit marami kang pinagdaanan pero mapayapa ang iyong pag-iisip? <laughs> Kayo ba'y nakakaranas ng ganon? Ito yung sinabi ni Kristo na sa kakumbabaan, masumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong kaluluwa. Hindi ka nabagabag sa mga bagay-bagay sa mundong ito. Kumbaga mapayapa ang pamumuhay, masaya ang pamumuhay kung naisapuso natin ang kakumbabaan. So maganda po yan. Ay isa yan sa mga magandang rekomendasyon ng Diyos para magkaroon tayo ng kapahingahan. Pag sinasabing kapahingahan, negative ang pag-iisip <laughs> natin. Yung puso natin napalagay ng maayos, hindi sa nababagabag sa mundo. So yan. At naramdaman niya na masaya lang ang buhay, magaan ang pakiramdam at walang iniiwasan. <laughs> Yan. Sa kakumbabaan, naging masunurin ka sa kalooban ng Diyos. Kaya sabi ko kanina, matitiyak mo ang kasaganaan ng buhay kung tinitingnan mo ang mga bagay-bagay na ayon sa kalooban ng Diyos. Ito pa, maganda ito. Binubuksan ng kakumbabaan ang pintuan ng katotohanan. Dahil nanananahan sa kanyang Espiritong Banal, kasi ang Espiritong Banal ay, ano yan, katotohanan. Kaya kung namumuhay sa iyo ang katotohanan, ibig sabihin, mapagkumbabang tao ka sa daigdig na ito. Ang Espiritong Banal ay, alam nyo, minsan hindi natin naisip nyo, ano bang dapat? May mga taong ganun eh, hindi nila nakita yung dapat, anong pwedeng gawin. Kasi nga, hindi namuhay sa kanya yung katotohanan. Kapag nananahan sa tao ang Espiritong Banal, nakikita niya ano ang pwede, anong pinaka-the best, anong nararapat. So, kapag nag-exercise tayo ng kakumbabaan, tingnan mo sa Ebanghelyo, ano ang nakita ni Kristo? Ang mga tagapagturo ng kautusan, mga Pariseo, ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Pero anong ginagawa nila? Okay? Kaya ang sabi ni Kristo, gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang inuutos, ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa. Ano bang ginagawa ng mga Pariseo? Okay? Ang nais nila ay ang mga upuang pandangal. Gusto niyo ba yung ganon? Doon ako sa front. <laughs> Ano bang ibig sabihin ni Kristo dito? Ang sabi niya, alam niyo kung ang tao ay nag-exercise ng kakumbabaan. For example, dadalo ka ng kasalan.
Then, doon ka nakaupo sa unahan. Meron na palang naka-reserve doon. Kaysa doon ka sa likod, and then kilala ka na, uy, doon ka sa unahan. Doon ka naka-reserve yung sa iyo. Hindi ka mapahiya. Yun yung gustong iparating ni Kristo. Kaysa dire-diretso ka, hindi pala sa'yo yung upuan mo, baka daw mapapahiya ka. Yan yun naman ang sinabi ni Kristo. Sa verse 8, sabi ni Jesus, huwag kayong patawag na guro. Maraming teacher. <laughs> Huwag kayong patawag na ama. Di ba yung father, dapat sa Diyos lang yun eh. Kaya yung mga ibang sekta, hindi sila tumatawag ng father, kundi pastor. Di ba? Ang pastor o father, parang pareho lang yung definition. Kung titingnan natin ang pagiging pastor ni Kristo, nagli-lead, nag-govern, nag-aakay. Ang pagiging pari naman, ang definition niya, head of the church. Parang siya ang nangunguna sa simbahan. Pero yun nga, ang sabi ni Kristo, huwag kayong patawag na ama, sapagkat iisa lang ang inyong amang nasa langit. At huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa lang ang inyong tagapagturo, ang Kristo. Pero yun nga, ang ginawa ng tao ay ganun pa rin. <laughs> Hindi nagbago. Mula sa mga Pariseo hanggang ngayon, ginagamit natin yung pagiging teacher. Nangangaral sa school, sa bahay, sa church. Okay? Ano ba ang gustong iparating ni Kristo dito? May mga taong ayaw magpatawag ng kanilang propesyon. May mga ganun, di ba? So yun ay nag-exercise daw ng kakumbabaan. May mga tao namang proud. Uy, teacher ako ha. <laughs> Yun ang nakita ni Kristo na isa sa mga naging hadlang sa kagandahan ng buhay ay yung pagiging pride natin, ma-proud sa mga bagay-bagay na meron sa daigdig na ito. Tingnan naman natin yung kung bakit tinawag ni Kristo na pinakadakila ang mga mapagkumbaba sa kaharian ng Diyos. Ang sabi nga niya, ang mapagmataas ay ibababa niya at itataas naman niya ang mapagkumbaba. Bakit gusto ng Diyos ng kakumbabaan? Una, mahalaga ito dahil matitiyak ninyo ang kasiguruhan. Ano ba ibig sabihin ng kasiguruhan? Yun nga, gusto ko, ang sinabi ko kanina, kung ikaw ay umupo sa hindi mo upuan, baka mapahiya ka. Kaysa hindi ka muna uupo, then ma-recognize ka, oy, dito ka. Ito yung para sa iyo. So, ma-reassure mo kung ano ang para sa iyo at ano ang hindi sa iyo, okay? At dito sinabi ni Kristo, magugustuhan ka ng Diyos, magugustuhan ka rin ng mga tao. Sa panahon na tayo'y nananatili sa kakumbabaan, mapanatili ang balanse ng inyong pamumuhay. Ano ba <laughs> ibig sabihin? Paano natin mapanatili ng balanse ang pamumuhay sa kakumbabaan? Siyempre, kapag mapakumbaba ka, Ano ba ang tingin ng tao sa iyo kapag mapagkumbaba ka? Hindi siya magsasalita ng hindi maganda sa iyo. Di ba? Kasi mapagkumbaba ka, uy, wag mo, irespeto mo yan. Mapagkumbaba yan, magalang yan. Di ba? So, magugustuhan ka ng Diyos, magugustuhan ka ng mga tao. Mapanatili mong balanse ang buhay dahil hindi ka nakikiayon sa daigdig. Tingnan mo ang anong uso ngayon? Sino bang nakapag-photolab na? <laughs> So, halos lahat, di ba? <laughs> Pero hindi ako nakiayon dyan. <laughs> Kasi mas maganda yung, gusto kasi natin yung popular. Alam niyo ba na merong nag-critic dyan sa Photolab? Sinong nag-critic dyan? Baka daw ma-recognize ang impormasyon ninyo. Yung mga detalye ng inyong buhay. Baka ma-scam kayo dyan. <laughs> Yun ay isang reaksyon ng isang mga professional. Kaya, minto na kayo. <laughs> Okay. Mas maganda sa tao kung mapanatili niya ang pagiging simple. Gusto niyo bang magiging simple lang? Simple ka pero professional, di ba? Simple ka pero expert ka na. Di ba? Simple ka pero dalubhasa ka sa daigdig na ito. Mas nagustuhan niya ng Diyos. Mas nag-approve pa ang Diyos sa mga ganong pamamaraan sa daigdig na ito. Karamihan sa mga mapagkumbaba, ayaw nilang malaman pa ng iba ang detalye ng buhay niya. Totoo dito, di ba? Ayaw niyang malaman ng iba kung ano ka. Parang sekreto lang, misteryosong tao. <laughs> Okay. Yan ang mga karamihan sa mga mapagkumbaba. Ayaw niyang malaman pa ng iba ang detalye ng buhay niya. Mas gusto niyang private, sekreto. Ayaw niya ng public, ayaw niya ng hayag sa mga tao. Maganda yung silent mode ka lang daw. Yung mga taong silent mode lang, hindi siya mag-aksayang magpaliwanag, magpatotoo. Minsan hinayaan na lang niyang maintindihan nila ito sa bandang huli. Kaysa gusto mong magpaliwanag, gusto mong magpatotoo, gusto mo ng debate, gusto mo ng diskusyon. So, yun ang nakikita natin. Okay? Mapagpasensya talaga siya sa lahat ng estado ng kanyang buhay. Pinagpaguran niya, pinapagaan niya ang lahat ng iniisip niya, kahit sa puso niya, kahit stress na siya, kumbaga, tanggap na niya na mayroong pagkakamali, mayroong hindi magandang pangyayari sa daigdig na ito. Ang maganda dito, ito yung sinabi ni Pablo, mahalaga sa tao ang kakumbabaan dahil ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip.
Yan yung maganda eh. Na may mga time na hindi maintindihan ng tao ang sitwasyon ng buhay, pero dahil nga mapagkumbaba ka, nasa iyo ang kakumbabaan, binubuksan ng Diyos ang pag-iisip mo, ang puso mo, ang pag-unawa mo. Kaya sila stress, ikaw hindi. <laughs> Di ba? Sila nahihirapan, okay lang sa iyo kung anong mga nangyayari sa daigdig. Now, paano ba natin mapanatili ang kakumbabaan? Diyos ito eh, given. Kaya kung hingiin ninyo ang mapagkumbabang puso at pag-iisip, mananahan sa inyong Espiritung Banal. At doon na natin makita kung ano ang dapat gawin, kung anong nararapat sa daigdig na ito. Marami sa mga tao ngayon ang nahihirapan. Bakit nahihirapan? Nakipagsabayan tayo sa social life. Di ba? Nakipagsabayan tayo eh. And then, wala naman tayong kakayanan. Minsan gano'n ang nangyayari. So, mas maigi sa tao na namuhay siya kung anong katotohanan. Kung ano talaga ang dapat at nararapat. Kasi nakita ni Kristo dito, anong term ni Kristo dito? Mga mapagkunwari kayo. <laughs> Hindi naman maganda sabihin na, oh, mapagkunwari ka, alam kong pare ka, pero ano bang ginagawa? Di ba? Ito yung mga teachers of the law. Ang mga Pariseo, mga Saduceo, sila yung mga teachers. Sila yung mga sinaunang mangangaral. Wala pang term na pari. Meron na mga Pariseo. Sila talagang dalubhasa. Kautusan ni Moises, itong mga eskreba. Pero yun nga, ang nakita ni Kristo, pagsasalita lang. Hindi naman na isabuhay. Kaya yun ang maganda para iwas ka judgment. Yan, kakumbabaan ang ipakita natin. Kaysa ipakita mo kung ano ka, sino ka sa daigdig na ito. Pero yun nga, meron ka palang lapses, hindi nagawa, hindi na ipakita. Kaya ang tingin ng tao sa'yo, ano, hindi maganda. Minsan, sabi ni Kristo, mapagkunwari. So, sa buhay, okay, magandang karakteristik na i-apply sa tao ang kakumbabaan dahil hindi lang ang Diyos ang natutuwa o baga nasisiyahan sa iyo, kundi ang mga tao. Kaya napakagandang rekomendasyon kahit si Pablo, sabi niya, kahit ako'y dalubhasa, pero sabi niya, nananatili akong napakaliit na tao sa daigdig na ito. At ang sabi ni Kristo, kung tayo'y maging kagaya ng mga bata, ano ba yung mga bata? Naglalaro lang? <laughs> Yung mga bata kasi, hindi naman sa kanila mahalaga yung basta masaya lang sila kung anong meron, di ba? At ang sabi ni Kristo dyan, sa kanila ang kaharian ng Diyos. Madaling makapasok sa kaharian ng Diyos kung tayo'y maging kagaya ng mga bata. So, ang mga matanda kasi, ano naman ang mga matanda? <laughs> Yung mga matured. <laughs> Anong ginagawa ng mga matured? Minsan, hindi na tayo nakihalubilo. Yan, ang mga bata, gusto nila yung playing time. Maganda sa kanila yung ganon. So, balik natin.
Hindi naman ang pagiging bata yung characteristic na malaya. Okay? Malaya sa daigdig na ito. Ang mundo kasi parang nakatali na tayo. Gaya ng social media, parang nakatali na tayo dyan. Sa mga teknolohiya, nakatali na tayo dyan. Gaya ng mga bata, naglalaro lang, simpleng buhay, at hindi sila nabigatan sa mga pangyayari sa daigdig na ito. So yun yung magandang recommendation ni Kristo na kagaya ng mga bata, naging malaya sa daigdig na ito. Kaya din nating gawin. Kaya din nating isabuhay yung ganong pamamaraan. Kaya lang, kung nakipagsabayan tayo sa makadaigdig, mahihirapan tayo. Kaya ang tao, stress, ang tao, depressed, ang tao parang ang hirap makamit yung kapayapaan sa daigdig na ito. So magandang pangangaral, mga kapatid, na dapat ding tingnan ng tao dahil marami na din tayong pinagdaanan, di ba? Ang dami nang nangyayari sa buhay ng tao na nabibigatan na ang tao. So, baguhin natin ang pamamaraan. Baguhin natin yung estratehiya ng pamumuhay natin. Tingnan natin yung maka-Diyos. Kung tayo'y hirap na hirap na. Pero kung okay pa, sige, tuloy kayo dyan. <laughs> Pero kung nahihirapan na kayo, tingnan natin yung mindset na maka-Diyos. Amen? Sa pangalan ng ating Diyos